Lips, tara na! Oh, katagalan mo na naman.
Ano bang oras talaga ng palaspas?
Abay, ang ganda ng palaspas.
Anong oras talaga ng...
Maganda ang palaspas niya, tay.
Ano, bakit ga? Ano?
Bakit naman
Ba't kaya nang palaspas mo?
ano sinabi eh?
Eh, di ka sabi, kahit daw anong palaspas, eh, di ka anong palaspas ito?
Maganda ang palaspas niya, ate.
Tingnan mo ang palaspas niya sa palaspas
Oh, ganito ang
Ba't ganyan ang
namin.
palaspas.
palaspas nyo? Puti, aking green.
Bay, mas maganda are at may ano pa, may design.
Baka ako lang ang nag-iisang doon. Wala pang ribbon.
<laughs> Lagyan mo!
Bilagyan mo na para...
Lalagyan, nilasan yung ribbon ng red ribbon.
Are, ilagay mo na lang, are, Merry Christmas.
Akin na.
Para may design. <laughs>
Alright.
Alas 7 na!
Siya, baka ako lang ang nag-iisa na rin doon.
Ay mo naman.
Ba, hindi malayo ate. Alam mo kung bakit?
Tingnan mo naman ang gaganda ng amin.
Tingnan nyo guys.
Tingnan mo naman ang palaspas mo. Iwa, iwara parang ngipin ko.
<laughs>
Oy, alas 7 na. Anong balak?
Palaspasan nga ito! Kasama ka kaya?
Hindi kayo magpapalaspas?
Kayo ga?
Naku, wawa naman si Bebe.
Gayak na si Chaconi.
Galit ka na guys. So guys, ayan, ready na kami ngayon sa palaspas. Si Kulot, iniwan ang palaspas. Dadalhin daw pala. Tinawag pang palaspas.
Be, sabi ko naman ni Beshi, sabi sa akin kagabi. Kulot, nandito yung palaspas mo. Sabi ko, iuwa, mamaya kukunin ko.
Ah.
Nung pagdating ko din, nasaan ang palaspas mo? Be, dadalhin kayo?
<laughs> Dadalhin kayo.
Akala ko hindi dadalhin. Gawa ng akala ko
Ba, <laughs> anong pababilasingan mo doon? Ulo mo? <laughs> Ayun guys, so sobrang excited ko magpalaspas. Bago pala ang magpalaspas, ari inabutan ng isang linggo sa aking kwarto, kaya naman tuyo na oh. Ayun nyo. Di hindi na mahihirapan ang palaspas ko matuyo dahil siya inaunahan na.
Uy, pamahiin.
Binili ko inong makalwa pa.
Pamahiin.
Pamahi ni yon, dapat ay tuyo dapat. Ayun oh.
Basta, madam.
Guys, palaspas kami ngayon, guys. Hello po.
Ay, shout out po kay She at sa kanyang mga ka-work. Ang palaspas ko hindi pa nagsisimula, tuyo na. Ayun guys.
Baguhay namimili at ang kanya daw ay 50-50.
Ako din, i-shout out mo na.
Okay,
Ayan, shout out sa mga taga-Epson. Ay, shout out po sa mga kaedad ni Chaconi. Sa mga senior citizen dyan.
I-hi nyo naman ang mga kaedad niyo.
Mas matanda po si Inay kay Chaconi.
Baka maggagarto din sa tanawan niya.
Oh, sa Tanauan sila.
Mayaman kasi siya. Basta sa Chaconi ang mukha.
Tingin. Lahat ng holy water nasa mukha. Tingin, Chaconi. Chaconi. Alsin mo iyan.
Hindi, pahinging holy water. Chaconi, di mo ilagay ang holy water mo.
Nag-bless ng holy. Na alsin mo, hindi ko makita. Patingin niya, Chaconi, basang-basa.
Ay! Sabi kanina, no pare, eksaktong lublob.
Inay, patingin basang-basa.
Eksaktong lublob, ginanyan, kaganinina.
Inay, basbas na basbas ka na ng
Pag banal na banal si Chaconi ngayon.
Nung reggae on
Basang-basa si Chaconi.
Narinig kayo ni Father?
Buti hindi na matakot sa atin.
Oo.
Tingin niya.
Hindi, ina kasi, eksaktong lublob, biglang
Basang-basa ang aking ina.
Oo.
gayon, kaganinina.
Igaga.
May kuskus po sa kanya. Banal na mukha.
Karamdaman.
Hoy, alin ang akin dyan?
Ligara na iyo, balenta dyan.
Wala yan. Ang palaspas ko, eh, daig pa ang daming pinagdaan ng taon eh.
Oo, kanya kukunin ko lang ang akin. Guys, hindi magkaintindihan kung kanino alin palaspas ang kani-kanila. Tingnan si Ate Sheblan.
Pare-parehas lang naman. Diyos ko.
Ang kay,
Hindi, akin yung isa.
ang kay Cha Inday, iyo may ganyan.
Ay nga!
Ayun.
Bigay mo kay Ate Susie.
Saan mo nakita?
Kanino yung isa?
Ate Susie, kay Ate Pino.